Good evening wherever you are right now. I am here again, your servant, JeConn, the Witness of God, uh, sharing the word from the book of Psalm chapter seventy-seven na po tayo, mga kaibigan. God is good kasi nakatatlo ako ngayong araw na to. At maganda din ang, ang nakasaad dito, mga kaibigan, na sana meron tayong natutu- matutunan, ano? Heavenly Father, I am here again, Lord, sharing your word. Please give us wisdom, knowledge, and understanding, Lord. Na sana, Lord, pag, pag malaman namin ang iyong salita na ngayon ay aking babasahin, ay aming maunawaan, Panginoon, ang mga bagay-bagay at kahit naman magtatanong sa iyo ay hindi, hindi naman pala kasalanan, kundi dahil sa aming kabagaban ay meron kaming katanungan sa iyo na hindi namin pwedeng itanong sa tao dahil kayo lang po ang makakasagot nun. At ngayon, Panginoon, ay aming tatalakayin at ito po ang aking i-share, Panginoon, dahil uh, ang pagtanong po ng iyong tagapaglingkod na si Asaph ay nangyari din po sa buhay na palagi po ako nagtatanong tungkol sa iyo. At salamat, Panginoon, sa lahat ng mga biyayang ibinigay mo sa amin sa araw-araw at kalakasan, Panginoon, na sana, Panginoon, hindi mo kami pahintulutan na mapalayo sa iyo, Panginoon. Huwag mo po kaming, huwag mo po kaming iiwan, Panginoon, sa aming kapag, kapighatian. Lagi po kayo nandyan, Panginoon. Agad-agad ay inyo kaming gagabayan, hahawakan, Panginoon, para hindi po kami mahulog sa sa pagka dahilan ng aming pagkalayo sa iyo, Panginoon. At Panginoon, ita- itinataas ko rin po, Panginoon, yung mga taong may sakit, Panginoon, na hindi po pwedeng gamitin ng, ng gamot na gawa ng tao, na kahit gawa ng tao ay mula pa rin sa iyo, Panginoon, na binibigyan mo lang sila ng kaalaman, na sana, Panginoon, itong mga sakit na ito, Panginoon, ay magamot na, Panginoon. Kapain mo po ang kanilang mga puso, Panginoon, at buksan mo ang kanilang isipan at ang kanilang mga mata, Panginoon, para po makita ang iyong presensya. Panginoon, yung mga taong nawawalan Dahil sa mga calamity, Panginoon, uh, these days, Panginoon, dito sa lugar namin ay yun po, nagkaroon po ng lindol at mismo din sa aming bayan, Panginoon, doon sa, ba, sa, sa bayan ng Pilipinas ay yun, uh, binaha at nawala ng mga kabuhayan at mismong mga tahanan. Panginoon, uh, please restore them, Panginoon. Huwag mo po silang hayaan na mawala ng tuluyan ng pag-asa at matanong nila kung meron nga bang Diyos. Pakita mo po, Panginoon, na kayo po ay tunay. Dahil isa po ako, Panginoon, na magpapatotoo sa inyo, tungkol sa inyo po, Panginoon. Hindi ko po kakalimutan ang mga araw kung paano ninyo ako niligtas at binigyan ngayon ng kakayahan para ipagsalita ang tungkol sa inyo. Hindi po ako hihinto sa pagpatotoo, Panginoon. At salamat po, Panginoon, sa lahat, sa lahat-lahat, Panginoon. Walang sawang pasasalamat, Panginoon. In Jesus' name I pray. Amen.